Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit at talaga namang nagtitrending na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumalik muli si Kalingap Val dahil mayroon na naman siyang bagong impormasyon na nakita at nais niyang ipakita sa mga kapamilya ni Ate Erica kung totoo ba ang mga ito. Gusto niya rin i-confirm kung sila ba ang pinapatamaan ng mga tao na nakita ni Kalingap Val Santos Matubang na nagpo-post para sa kanila. Sa isang post nga ay talagang binantaan ang tita ni Ate Erica na ipapakulong siya kaya dapat daw make sure na meron daw siyang ebidensya.
Babaeng ito? Para mag magklaro ko lang.
Apo, siya po yan.
Ano ito?
Apo, yung Torres na sinasabi si ano.
Kasi may mensahe din sa iyo. Oh. May mensahe sa social media na basa ko lang din. Ikaw ata ang pinatamaan dito.
Nandyan din po yung mga text nila sa amin. Hindi ko po ito dinidelete.
Hmm? Make sure na may ebidensya ka.
Amin naman.
At baka warrant, warrant of arrest ang darating sa'yo. Mark my word.
Magdidemanda pala po.
Kayo ang sumira sa sarili ninyong pamilya at buhay. We'll see you in the court. Baka sa sablay maubos ng ipin mo. Maubos yung ipin mo. Ha?
Papabunot na nga ako, Kuya Boy, para guganda yung ngipin.
Ah, baka mal- malunok mo yan. Oh. God bless and see you in the court. Naku, delikado ka. Panindigan mo lahat ng sinabi mo, ha?
Opo.
Gather some evidence, yung totoo kasi pag hindi kayo ang
Sabi pa nga sa post na ito ay mukha daw pera ang pamilya ni Ate Erica. Talagang kailangan daw nila ng patunay at mga ebidensya dahil nais silang kasuhan ng tao na ito at baka humantong pa nga sa korte. Habang binabasa nga ni Kalingap Val Santos Matubang ang message na ito o post na ito sa tita ni Ate Erica at sa lolo niya ay talagang hindi nag-a-agree ang tita ni Ate Erica dahil marami ngang sinasabi doon at parang binabaliktad sila at sinasabihan pa sila na mukha daw silang pera. Kaya daw nagagalit ang pamilya ni Ate Erica sapagkat hindi daw sila binigyan ng pera ng mga e-lovers. Kaya naman salungat dito ang lolo ni Ate Erica.
Mabanggit pangalan ko.
Amy Torres.
Oh, eh, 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 oh. Sobra mo pakialaman sa hindi niyo naman pera at buhay. Be ready for yourself. Nagpauto kasi kayo, yan, kayo din nagpapahiya sa korte. Nagpauto kasi kayo, yan, kayo din, kayo din mapapahiya sa korte.
Ano po?
Nagagalit kayo kasi di namin kayo binigyan ng pera.
<laughs> Ano naman po ang eh, ano naman po ang kinagagalit po namin sa kanila?
Ha? Kasi mukha kayong pera na kahit nakabigay kami ng ilang ilang bisis, deny kayo ng deny.
Yun nga po yun eh. Ano yun? Wala kami nalalaman pong binigay niyong pera.
Nagbigay na. Ha? Tay, Lolo Migs, oh, may mensahe sa'yo. Oh. Nabasa mo na ito? Di pa. You know? From Amy Tunyaka Torres, Lolo Migs, ano kaya yung topic natin dito? Di ba pira at ikaw ang may hawak? Yung pira, hindi si May. Pero may hawak?
<laughs> Wala akong pera hinahawakan dyan.
Huh?
Wala akong
Yan o.
Grabe at todo nga ang pagsalungat ng lolo ni Ate Erica sa mga message at post na binabasa sa kanya ni Kalingap Val Santos Matubang. Talagang walang katotohanan daw ang mga ito dahil lang totoo daw ay ang sinasabi nila. Talagang hindi nga din daw sila natatakot dahil alam din nila sa sarili nila na nagsasabi sila ng totoo. At kitang-kita din na naniniwala naman si Kalingap Val Santos Matubang sa sinasabi ng pamilya at lolo, pati na rin ng tita ni Ate Erica. Grabe at patagal ng patagal ay mas lalo na nga umiinit ang mga balita tungkol sa issue ni Ate Erica. Sino nga ba ang talagang may mali sa issue na ito?
Pira at ikaw ang may hawak. Yung pira, hindi si May. Pero may hawak?
<laughs> Wala akong pera hinahawakan dyan.
Huh?
Wala akong hinahawakan pera.
Yan o. Ah, uh, dahil kayo ang bumili ng mga gamit.
Utos lang ni sila mi. Utos yun ng si sila mi, bumili ng yung simento, ganun, yung mga agribe, yung mga ginagamit niya, yung utos nila sa bahay nila.
Anong anong gamit yung binili niyo, tay? Saan, gina saan ginamit?
Oh.
Ah, okay.
Hindi, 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 hindi pa man baga kami kanat, gawa ng
Magkano halaga noong binigay sa'yo?
pan lang yata yun. Tandaan lang yata yun.
one hundred thousand.
Oo.
Binigay.
Hindi man,
Hmm.
sa kanya naman ang gagaling. Bibigyan nga sa akin pambay-pang
Ikaw daw ang may hawak ng pera, hindi si, hindi si May.
Wala, wala sa akin, sa kanya. Siya nagba, nagbibigay ng pera pang bili ng mga gamit.
Kaya ako tayo nandito para malinaw ko naman. Kasi baka mamaya, Mali ang salita ko, yung pala, sila, ikaw pala may kasalanan.
Ay, wala.
<laughs>
Ha?
Ako po, sir, talaga wala.
Oh.
Sinabi pa nga sa post na talagang parang sobra na daw ang pamilya, lalo na ang tita ni Ate Erica at ang lolo ni Ate Erica sa kanya. Kaya naman pinagtatanggol nga ng post na ito si Ate Erica at ang kanyang ate. Talagang sabi nga ng lolo ni Ate Erica ay napakarami daw maling impormasyon doon at talagang pinaliwanag din ni Lolo Miguel ang kanyang sarili sa mga manonood. Talagang marami pa nga mga bagay na hindi nalilinaw tungkol sa isyu na ito, kaya't mareresolba pa kaya ang mga ito? Dahil nagagalit na nga talaga si Lolo Miguel pati na rin ang tita ni Ate Erica. Talagang habang patagal na patagal ay mas umiinit na nga ang isyu na ito. Sino nga ba ang tunay na may mali? Ang pamilya ba ni Ate Erica o sila Ate Erica at ang kanyang ate?
Namin, and more pa in the court. Didemanda ka rin.
Ay, ay.
Hindi kami natatakot, Kuya Val, kasi nasa, nasa katotohanan lang po kami.
Don't miss it. Oh. We want to fix this. Ayaw niyo manahimik kasi. So, this is not a joke for us. And sorry. Sorry ha, need ko na po kasi magsalita. Sumubra na kayo kay Erica.
Ay, ay. Alam mo kaya bagat yan?
Kami pa, kami pa kuya ang nabaliktad,
Mm.
Nung ma, nung hindi pa si Missus na ano na ospital, ako ang inuutosan nila at wala man silang alam
kami pa ang hindi nananahimik.
Mm.
sa pagbibili ng mga ng steel bar, simento, graba, buhangin. Di binibigay mo sa akin pera.
Baka, oh.
Di ako na permit, siyempre ako nagkuhan sa ano sa hardware.
Mm.
Hmm. Yun. At di siyempre ako talagang nagbabayad sa hardware, napirma ako doon. Pero sa kanilang gagaling ang pera. Ganun.
Ma- May prueba naman din po kami kung sino,
Oo.
Mm.
kung nga kanino ang pera.
Hmm.
Kahit tiyahin ko ah, kapag salita.
Oh.
<laughs> Hmm.
So, sumubra na kayo kay Erica.
Grabe at todo explain nga si Lolo Miguel sapagkat mali-mali daw ang mga sinasabi nila sa post na tina- pinapatamaan sila. Bukod sa sinamiya, sinabihan sila ng mukha silang pera, ay sinasabi pa na kinokontrol nila ang pera nila Ate Erica at sa mga pagpapagawa ng bahay. Pinaliwanag naman ni Lolo Miguel na sila mismo ang nanghingi ng tulong kay Lolo sapagkat wala daw silang alam sa mga pagpapatayo ng bahay at mga simento, kaya naman siya lang daw ang bumili, ngunit sa barangay naman daw iyon.
Anak, ang dapat ay obligasyon sa inyo. At wala kayong pakialam doon sa pera ni John A. O pera namin dahil hindi po sa inyo yun. Wala kayong karapatan sa perang yan.
Wala Karapatan dahil nagpapatulong sila sa akin. Ang sabi, tulungan, mag- at wala silang alam, magbili ng magpagawa ng bahay. Ako nagkuha ng bahay na yun. At yung bahay pong yun ay sa barangay.
Mm. Milote.
Luting yun. Ako ang nagbili noon.
Mm. Mm.
Ngayon, ang sabi ko doon sa binili nyo na kwan, at gayon din nangyari, walang kuryente, di ito ang madali at may kuryente.
Mm.
O di, pig ko namin yung kuryente, eh, pinalo up namin, nagkaroon ng kuryente. Ayun ang pinagawa namin para madali-dali nga. Ay, pira sabi na ako naghawak ng pira, hindi, wala sa akin yan. Sila nagbibigay ng pira sa akin sa pambayad sa mga ginagamit doon.
Na inut- inutusan ka lang.
Utos lang po, utos lang po.
Nga po, ginamit lang nga po.
Ah,
Ay, kung alam ko lang ang magkakaganyan, hindi ako masunod sa kanila. Yung ganyan ginagawa nila.
bakit tayo ah,
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagtitrending at talaga namang mas nakakaintriga na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!